Hello world! Maayong hapon sa inyong tanan. For today's vlog, mga kakirs, moadto ta sa silingan kay naa siya'y daghan nga kamuti nga reject na nga ibahog raman niya sa baboy, sayang kaayo, makaon pagid siya kaayo, mga kakirs. Busa adto ta didto kay mangayo ta para naatay mas nakaron kahaponon. O di ba? Gahapon saging, karon kamuti na sad. Paingon, mga kakirs, o naa didto ang kamuti o. Dito ko paingon, mangayo ko didto. Naay mong mama be? Naay mong mama? Kani diri oh, mo ni akong pangayoanan diri sa kamuti, mga idol, mga kakirs. Naiyang kamuti diri daghan sa mga yuta. Ayo. Ngayo kog kamuti. Nailang baligya diri oh. Nara oy lang kamote oh. Kani siya ibahog na ni niya sa baboy basta mangayo ta dani. Oh, muni siya ang tag-iya oh, butan kani siya. Pwede ko mangayo kamote?
Ay, pagkuha lang.
<laughs> Salamat. <laughs> Mangayo ko kamote kay para na ilong agon gahapon saging, karon kamote na sad, sus baga gikinig naong ba kay pangayoon ra. Una ra oh. Oh. Oh, daghan kaayo pa oh, makaon pa gid ni siya kani bahog ra niya sa baboy. Mga baligya diri oh, oh kani siya dugos. Pure gid ni siya dugos. Mga kakers, naa pod siya dayok. Naa pa gid siya kuan oh kaning sa niya sa labat. Oh, muning kauban gahapon sa saging akong giprito. Overripe naman to kaayo basta iyang ipaluto. Kani ang kamuti oh. Kani oh, si Clarin, na ay violet, o na ay orange, na ay puti. Oh, kani oh, violet ni siya. Kani siya dani, bahog na niya sa baboy sa mangayo ta dari. Pamilik ta dani oh. Kay kuan atong lungagon na mga maayo pa baya oh.
Mili ta sa kanang makuan pa, makaon pa. Ibahog ra man gud niya sa baboy. Na oh. Ba gwapa, gwapa pa siya. Maglungag ta sa kamuti. Ani oh, ang yarang kuan may nakuan oh, putol. Oo. Mga gwapa pa. Yara ning gutad-gutaron, ibahog sa baboy. Pantay pa ni udto, so kini atong lungagon. Dili ra kog paingon dani sa iya kung kuan na mga reject kay na wa pay daot oh. Na, mukaon kog kamuti lungagon, ah, dili ko paingon. Daghan pag kay mapili dani. So ilalom oh, daghan. Daghan na kay ni. Ini ako nakuha oh. Oh, mga kakers, so daghan kaayo. Paghani diri daghan oh. Tuy tuy. Lungag tag kamuti karon kana ibahog naman niya sa baboy oh, nara ko nakuha oh. Libre na. Dili na ko niyang mga baligya. Oh, salamat, Ate Kisha. Apil ka sa akong vlog. <laughs> Kay maglungag na ko sa amo. Mao na ni siya akong giputol-putol kay dagko man kay tanan. Kanon lungagon.
A few moments later.
Hapit na maluto. Ato daw tugsokon di humok na ba? Gahi pa. Gahi pa oh. Dagko man gud ni. Luto na.
Mga na ta, mga ka-cares, oh. Yummy. Dili pa gid ni siya daot. May pagid kaay siya nga kamote. Oh, oh, di ba? Gwapa pa kay tanan. Nara oh. Mo ni siya ang karaan nga kamote puti. Labo kaayo. Grabe ka tamis. Mga unta, mga ka-cares. Yummy kayo. Libre na. Busog pa. <laughs> Thank you for watching. Bye-bye. God bless you all.